Diyan ba? Dito. Ito.
Yan.
Okay, go, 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 go.
Oh! Hey, wait, mama, oh!
Ang init, Katie. Look. Always.
<laughs> La.
Katie, mama is pawis. May kilikili is pawis.
Tawa. <laughs> No.
May kilikili is pawis. Can you smell? Kung mabaho na.
<laughs> Wala lang.
What? <laughs> I'm so hungry, Katie. First day in Hong Kong.
First day in Hong Kong.
Huwag ka magsistep dun, ha. Dito lang.
Okay po.
Dito lang. Sa... Kasi kundi baka mahagip ka ng train. Wala na akong baby.
Sorry, Mama.
Love you. Huwag magsusungit, ha.
Love you.
Alam ko pagod ka na, Katie, pero huwag magsungit.
Smile lang.
Smile ka lang. Ganon.
Opo.
Ang init kasi, tas kanina pag gumising si Katie, pagod na siya.
Mabilis talaga sila mapagod.
Be, ako, ako din, pang. Hindi lang siya pang. Parang lahat naman, pagod.
Look at me!
Sasakay na kami ng train!
Sasakay na kami ng train!
Yay! Saan tayo pupunta?
Sa city.
Sa city!
Dahil?
Dahil may bagyo!
Dahil may bagyo.
Close ang Disneyland. Oh, sorry. Katie here. Dito ka.
Dito? Mama, ganyan din bag ko.
Love you.
Love you.
Puro sa yung ganyan, masungit. Ako ba nagturo? Huwag ganun, ha? It's okay, baby. I love you. Love, saan tayo pa?
Pagod na eh. Pagod na.
Ikaw din gusto ko kasama. Sabi ko, pag matanda na siya, magta-travel ba siya alone? Ayaw daw niya. Ayoko din mag-travel alone. I want to be with you. Kahit sa room lang nga tayo. Basta good girl si Katie.
Tired ka na, be?
Oh, gutom na. Breakfast lang siya eh. Kita kami mga nagpapalaboy dito. <laughs> Oh, no. Ayun. Where's Katie? Okay.
May tinatapon na
Okay, tapos na. Gutom na siya.
Can I drink water?
Dito.
Mm.
Ay, hindi masarap. Masarap. Hmm?
Promise po.
Talaga ba? Gutom na siya pa. Parang di naman masarap. Masarap ba? You like it?
Yes po.
Gutom ka na nga.
Four, seventeen.
Ayun ang fried chicken, okay. Ano? Ano ka? Very good ka ah. Mabilis ka pala kausap eh.
Opo.
Diba? At least hindi tayo nag-aaway dalawa. Diba, baby?
Opo. Yes po.
Katie,
Ano yan?
thank you, nag-listen ka sa akin.
Welcome. Mama, I want chicken katsu.
Diba? Diba ang sarap pag di tayo nag-aaway, pag bati tayo? I'm happy.
Yes.
Happy ako pag mabait ka.
Opo. Mama, I want chicken katsu, please.
Let's go, tingin tayo food.
Chicken katsu po.
Ah, punta dun tayo.
Sa baba po.
Yung sa seven eleven lang daw pa gusto niya.
Ha?
Yung sa seven eleven daw, yung kaninang katsu.
Oo. Oh. Marami yun, be, sa seven eleven.
Anak, maraming ano seven eleven dito.
Nasa I F C po kami ngayon. Nasa I F C po kami ngayon. Pero hindi po kami magsha-shopping.
Yay! High five! Anong gagawin na natin? Pasyal lang.
Opo.
Kain lang tayo sa labas, no?
Yes po.
Naglalakad ako dyan dito ka sa akin, no? Karga-karga kita. Kasi ayaw mo maglakad. Nung, nung nandito ka pala sa tummy ko, nandito din pala ako.
Bagyo po. Mama, ma-, mama, may bagyo bukas wala.
Mm. Mamayang gabi siguro, Katie.
Ah,
Dati sa Philippines, meron din bagyo.
Ate. Miss, miss, yan ko na, miss. Dapat ko ba kita tulungan?
oh.
Matapos ka na?
Oh, wait lang na din.
Sige po. Asan si baby? Ay, sorry. Sige po. Tawid na po kami. Hello.
Hi! Bye-bye po.
Hi.
Sige. Ay, dito lang boy na ako. Okay na ako dito. <laughs>
Tapos uwi na tayo. Abalik na sa hotel. Ikot-ikot. Dito yung mga kainan.
Pagod na daw feet niya. Pero, pero, ah, pagod na daw feet niya. Pagod na feet niya, pero okay lang daw.
Oh.
Ito yung tawiran ha, yung line na yan. Ito tatawid sa walang line. Huling time, please.
Hello po.
Anong nangyari sa'yo?
Nasa da, nasa nasa Lolo Me, Lem, Lululemon ako ako.
Lululemon. Ba't ka nakaupo? Pagod.
Ang sakit po kasi ng feet ko.
Hmm.
Si Mama nag-shopping. She deserves it.
Tumingin sa'yo.
Ang sakit po ng feet ko.
Ha?
Ang sakit po ng paa ko.
Hmm.
Oh, ayun siya, oh. Ang bait niya. Ha?
<laughs>
Ayun, oh. Ang bait, oh. Ang bait. Katie, you're so bait. You're so bait. I love you. Love you.
Mama shopping, di ba?
Nagpapabili nga siya dito ng leggings, eh. Pwede ba yung mga luma ko na lang, Katie?
<laughs>
<laughs> Lululemon talaga gusto. Ayan, hindi po kami makaalis kasi si Katie, nananakit na po yung paa niya.
Ah. Ang sakit na po paa ko.
Si ano?
Kawawa naman ang anak ko. Dapat nag-rubber shoes na lang tayo. Oh, ang layo din talaga ng nilakad natin, no?
Ang layo.
Hmm, kiss. Happy ka naman.
Opo.
Mamassage ka ni mama mamaya.
Yes po.
Doon na lang sa room, wag dito, anak. How many minutes bago tayo aalis?
Mama, I want now.
Okay, <laughs> go. Hindi niya kaya maglakad.
Hmm. Ano yung masakit?
Masakit yung paa. Hindi niya na kaya magsalita pa. Wag, ay, kaya pa pala.
Kaya.
Kaya pa.
Sister Lydia!
Ay, sana all maraming friend dito sa Hong Kong.
My, my prayer warrior. Sister Lydia!
Taray ni Ate Min pa, daming friends dito sa Hong Kong. Hello.
Oh.
Hello.
Hello.
Kamusta?
Hi! Off nga.
Oh.
Hindi.
Mo si Katie, wala kasi kaming kotse. Sorry, Katie.
Tawagin mo si Sanders kasi dapat may may service tayo kung nandito si Sanders.
Okay lang yan para ma- ma-experience namin maglakad.
Kamusta?
Di ba sa Manila?
Mag-hi kayo dyan.
Hi! Sa Manila, hindi tayo naglalakad, Katie eh. At least dito, buti na lang nakakalakad tayo dito. No? Buti na lang. O, di ba?
Exercise po.
Exercise. Para ano, para maganda yung heart natin, di ba? Welcome to Hong Kong Central, Katie!
Hong Central.
<laughs> Pagod.
Yan na yung energy mo.
O, ayan na.
Yan na.
Welcome to Hong Kong Central. Ganyan talaga pag pinapagod. Hi!
Ay, pinapanood.
Siyempre, gusto ni Katie, McDo lang.
Kasya na po kami sa...
Yes po.
No, Katie?
Opo.
You want McDonald's?
Opo.
You miss McDonald's?
Yes po.
Grabe nga.
I said, ask the birthday?
What's your birthday?
Huwag ka magsabi ng date, ha? Ng year.
In, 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 it's very soon. Nakatingin na ako.
Mm. Oo, may ganyan yan siya.
Hindi, ang kabisado niyo po calendar. Kailangan sabihin niyo po yung age. Tama.
Oh, so my age, okay. Very soon, in August, I'm going to turn fifty, five zero.
nineteen, ano yun, love?
Anong taon?
So, which year?
Magpi fifty na daw siya.
fifty zero, five zero, nineteen seventy-five.
Yeah, five zero, yes.
Oh!
Galing.
Ah.
Matcha, may matcha po. May matcha po. Milky candy. It's not matcha, it's ano, melon. Ah, mahilig siya sa matcha. Pwede naman po siya mag-sweet kasi panlakad niya. Di ba maraming lakad?